Pumunta ka sapagkat siya'y isang kasangkapang pinili ko. Sabi ng Panginoong Hesus kay Ananias, "Go, for he is a chosen instrument of mine." Kung si Apostol Pablo po ay uh, binago at pinili ng ating Panginoong Hesukristo bilang kasangkapan para maipamahagi yung Ebanghelyo, maaaring tayo din po. Maaaring ikaw din po, hindi man kasing lawak ng sakop ni Pablo, hindi man kasing laki ng responsibility na dinaanan ni Pablo, pero tayo din po ay maaari kasangkapanin ng Panginoon para maipalaganap ang Ebanghelyo. Na tayo po ay maging kasangkapan din para magdulot ng pagbabago sa mundong ginagalawan natin. Yung, yung mundong ginagalawan natin sa loob ng ating family or maaaring sa loob ng ating trabaho or kaya dito po sa church or sa community na kinabibilangan natin. So maaaring kasangkapanin tayo ng Diyos para lumaganap ang kanyang mga salita na magdulot ng pagbabago sa paligid natin. Merong layunin ang Panginoon sa pagkapili sa atin at merong misyon na dapat nating tuparin. Ano ba yung misyon ng isang alagad ni Jesus? Madalas po na ipaalala sa atin yung Great Commission, yung iniwanang tagubilin ni Jesus para sa lahat ng mga alagad niya. Sabi po sa sulat ni uh, Mark, dito po sa chapter sixteen sa verse fifteen, at sinabi niya sa kanila, ang Panginoong Jesus ito, kausap at iniiwanan ng tagubilin yung kanyang mga alagad. Humayo kayo sa buong sanlibutan at inyong ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng nilikha. Preach the gospel to all creation. Ito yung misyon na ibinigay sa atin. Ito yung iniwanang tagubilin sa mga uh, tagasunod ng ating Panginoong Hesus. At bilang mga tagasunod, ito yung dapat nating tuparin. Preach the gospel. At sa pagtupad natin dito, may epekto yan sa maraming tao. Sa pagtupad natin bilang kasangkapang pinili para maipangaral ang Ebanghelyo, magdudulot yan ng pagbabago sa mga taong tatanggap, magdudulot ang gospel ng uh, pagbabago sa mga taong maniniwala sa Ebanghelyo. Na maging sila man po, kapag tinanggap nila si Jesus, magtatamo sila ng kaligtasan at makakaranas sila ng proseso ng pagbabago bunga ng taglay nilang pananampalataya sa Diyos.